Baka kahit wala naman surprise, masaya ka na eh.
Oh.
Masaya na ako.
<laughs>
Ano ba talaga?
Hmm, ano ba talaga?
Baka, baka ibang gusto mo i-surprise mo eh.
<laughs>
Baka ibang surprise ang gusto mo.
Hala, si Edu. <laughs>
Pasensya na ah.
Mhm.
Pasensya na doon kay Kuya Bobby. Ah, ano, ayoko kasi maano, madami ka sa mga ganyang klaseng ano, mga gulo. At pinoprotektahan ko yung ano mo.
Yes.
Yung,
Bait naman ni Edu. <laughs>
ikaw, protektahan kita.
Yes.
At syempre, baka di mo kayanin eh. Buti ako, okay lang kung ako lang.
Sanay na po ako. Basta andyan lang po kayo.
Hindi lang ako.
<laughs> Wag ka lang lalayo.
Huwag ka lang lalayo. Diyan ka lang.
Diyan ka lang.
Parang,
<laughs>
hindi naman ako aalis eh. Dito lang ako. Dito lang. Dadamayan ka.
Good morning mga kamamshi, ayan mga kalingap, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Bali ngayon is re-reaction na natin tong part thirty-one ng E D C. Ayan. <laughs> Ayan, mag-ready na kayo, ready nyo na yung inyong mga feelings, yung mga ngiti, yung mga tawa. <laughs> Tara, keep on watching.
Ayan, so hi po mga kalingap, welcome sa ating YouTube channel. Ah, so today po kasama natin ang family nila Viancy. Ayan po. Nay, kaway ka po kayo, Nay.
Wow, happy family eh.
Tay. Ayan, so ayan mga kalingap, ano. Ah, kasi request din to ng ah, E D C supporters, ano. So ah, malalaman niyo po mamaya kung bakit po natin sila isinama. Kasi madalas naman po si Viancy lang po kasama natin mag-vlog.
Yes.
And nabablog lang po natin yung family ni family po ni uh, Viancy doon lang sa bahay nila. Pero ngayon kasama natin ang buong pamilya. Saka si Edu.
Wow.
Ayan. So mga kalingap, abangan nyo po. Exciting po yung vlog na ito at talagang nakakapanabik. Ano? Sigurado matutuwa po kayo. So tara po, let's go!
Nakakatuwa naman. Nakakatuwang tingnan sila nanay, no? Nakaka-excite, di ba? Parang, um, natutuwa ka rin or natutuwa rin tayo para sa kanila.
Wow. Bait naman ni Papa Eds. Napaka-gentleman. <laughs> Ang bait ni Papa Eds. Naging tagapayong. Wow, galing, galing. Gandang tingnan. <laughs> Ang gandang tingnan ni Papa Eds at saka ni mother-in-law. <laughs> Mother-in-law. <laughs> To be. <laughs>
Bawal magkasakit yan.
Umuulan eh. Yun, no? Yun. Ay, ang cute! <laughs>
Ano?
Grabe, ang lusog ng baby, no? <laughs> Ilang buwan pa lang yan. Grabe, ang cute.
Tayo na lang magkwentuhan.
<laughs>
<laughs>
Boring si ate. Si baby na lang siya. <laughs>
Ano? Wala ka ng liig.
<laughs>
Wala ka ng liig.
Ang cute nga eh, no?
<laughs>
Grabe, nakakapagod. Nakakapagod sigurong kargahin si baby, no? <laughs> Talagang hindi tataba si Baby Beyonce natin rito kasi tingnan mo naman inaalagaan, no? <laughs> Bulldog. Ang cute, ang lusog.
Laki ng batang to. <laughs> Tuwa siya. Walang ano, ilagay mo sana. Wala ka palang lagyan. Nako.
Ang cute.
Layas tong batang to.
<laughs>
Layas, oh. Ano, ha?
Parang ano nila, no? Ang ganda nilang tingnan ngayon, oh. Parang couple, di ba? Ang ganda nilang tingnan. Parang ang blooming pati nila. Silang dalawa, no? Blooming. <laughs> In love. <laughs>
Oh.
Wow.
Anong ginagawa natin dito?
Bagay na bagay talaga sila, no? Sa katawan, sa height, di ba? <laughs> Bagay na bagay yung dalawa.
Kayo pa nagdala sa amin dito?
<laughs>
Sexy ni Beyonce.
Ang alam ko kasi may surprise daw eh. Yun lang. Pasok ka. Basa yata dyan. Hmm.
Hindi mo mapapagkamalang ano, probinsyana si Beyonce. Talaga kasi namang ang galing niya magdala ng damit. Ang galing niyang ano, um, mag, ang daling, ang ano niya, kung paa, kung, ay nako. <laughs> Katulad nung pumunta sila sa ano, sa Palawan, 'di ba? Ang gaganda ng mga suot niya, talagang bagay na bagay. Parang ano siya, talagang Gen Z, Gen Z, ayan, parang ang Manila girl. <laughs> Hindi mo papagkamalang probinsyana. Ang cute. Okay lang yan, Beyonce, ka-, para kahit papaano naman is, um, hindi ka pauhuli. Ay. <laughs> Kaya lang ang problema, ang Papa Eds natin, parang conservative. <laughs> Okay lang yan, Papa Eds. Masasanay ka rin.
Parang mas...
<laughs>
Yan. Kwentuhan muna tayo dito.
Bagay naman kay Beyonce eh.
Excited ka na?
<laughs> Urong sulong, urong-urong.
Sa surprise?
Medyo po.
Anong naiisip mo, ano, sa tingin mo?
Surprise.
Wala po, wala pa akong ano, idea kung ano po.
Hula mo? Kahit, try mo lang.
Siguro po may <laughs> mapakain lang, kakain lang po dito.
<laughs>
Hint, gusto mo ng hint?
<laughs> Ayan naman titigan nila. <laughs> Ang cute, guys.
Gusto mo ng hint kung ano ang surprise? Nakikita mo na eh.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang.
Joke lang.
Sigurado, matutuwa na si Papa mo sa kanyang matatanggap.
Yes.
Papayusin po natin yung buhok niya.
Oh.
Bakit?
<laughs> Ang sweet. <laughs> Ay, grabe. <chuckles>
Mas pogi po kasi pag ganyan.
Gusto mo ng mas pogi? Binubulong mo lang eh.
Baka po pwedeng ibulong niya na po sa akin yun.
<laughs>
Yung surprise.
Ibulong mo na.
<laughs>
<chuckles>
Ako,
Alam naman po sila, Papa. Kahit sa akin lang po.
baka ibang isipin
<laughs> Kahit sa akin lang po. <laughs> Ibulong mo na po kahit sa akin lang po.
nila eh. Sige na.
Ang bibira.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Pag na, mamaya na lang. Ah,
Hmm, baka, baka Kuya Eds pwede naman makahingi ng clue.
Baka daw iba isipin nila.
clue? Clue ha?
May clue ka ba?
Um, ano ba? Siguro, ang clue na may bibigay ko lang sa'yo ngayon, ito, kulay green ito.
<laughs>
<laughs> Ang hirap naman nun.
Hirap po. <laughs> Favorite color ko po yan.
<laughs> Favorite color mo. Mamaya mo na lang alamin. Baka kasi masabi ko na agad sa'yo. Nako, baka di ka na masurpresa.
<laughs>
Sayang, pinag-importand pa naman nila ng nila Kalingap Rab.
<laughs> Lagot ka.
At mahalaga, ito, sama kita.
<laughs> Yung mga titig naman ni Edu eh. Pag si Edu yung tumitig talaga rin ano eh, no? May impact tsaka may spark. Talagang titig na titig siya. Parang si Beyonce rin, parehas nga silang tumingin kaya bagay sila. Parehas silang tumitig. <chuckles>
<laughs> Baka kahit wala naman surprise, masaya ka na eh.
Oh.
Masaya na ako.
<laughs>
Ano man po.
<laughs> Basta makita kita, nasusurprise ako.
<laughs> Yeah. <laughs>
Susurprise ang aking damdamin. Nagugulat.
<chuckles>
Ako rin po nagugulat.
Hindi ko nga alam kanina, kasama ka pala eh.
<laughs>
<laughs>
Uh,
Grabe, parehas ko ba kayo habang nanood parang yung mga puso natin umaapaw sa tuwa, na parang basta iba. <laughs> Kahit ano, kahit ilang beses ko na 'to napanood, grabe pa rin talaga, iba pa rin talaga yung ano, yung tuwa na nararamdaman natin 'no.
gusto ko sabihin.
<laughs> Kahit
Siguro po ano, thank you na lang po muna. Thank you po kasi kung ano man po yung surprise niyo.
Surprise.
Mm.
Gusto ko ako na lang surprise. <laughs>
<laughs>
Ano?
Kahit ang titipid nila magsalita, tapos mga tinginan lang, <laughs> sulit na.
Ano ba talaga?
<laughs>
Hmm, ano ba talaga?
Baka, baka ibang gusto mo i-surprise mo eh.
<laughs>
Baka ibang surprise ang gusto mo.
Hala, si Edu. <laughs>
Kumusta naman?
Kumusta naman?
<laughs>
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 Sige, ikaw na. Kumusta?
Ayos lang po.
Ayos lang.
Opo. Kayo po?
Okay lang. Namiss kita.
Mhm.
Hmm?
First time, first time natin magkita simula nung umuwi, di ba?
Kaya nga, galing pong Palawan.
Hmm.
Parang ang tagal na agad eh. Gusto ko, kala ko, mabalik agad tayo nung nakaraan pag ano, pag uwi. Buti naman. Naka, ito na.
Ayan na po, nag-vlog. <laughs> Nag-vlog.
At, ano, hindi ka naman nagkasakit.
Yes.
Mm.
Malakas po.
Mm, kasi ako, meron, medyo sumama ang pakiramdam ko dun eh.
<laughs>
Mm.
Ano, ano po nangyari? Ano nangyari po sa inyo?
Nangyari.
Kalagnat? Lagnat po.
Mm.
<chuckles>
Kinulang ako sa vitamins.
Labnat lang yun, labnat. <laughs>
Um, uh, ano,
Miss ko po yung sa Palawan.
ano, speedboat.
<laughs>
<laughs> Speedboat, sa Mansaring, diba?
Lahat. <laughs>
Yu yung eight monthsary nila.
Nagsayaw.
<laughs>
Anong na-miss mo dun?
Lahat po.
Lahat ng ginawa natin?
<laughs>
Yung mga bandings po doon.
Bondings natin?
<laughs>
Lahat po talaga.
<laughs>
Natatawa ako, Edu. <laughs> Ay, talagang pinagdidiinan natin, mga ginawa natin. <chuckles>
Mm.
<laughs> Oo, ako rin.
<laughs>
Ako rin. Gusto ko yung lahat. Kasi nandun ka. Sobrang saya na.
Yes. Kasi nandun ka.
Mm. Sobra.
<laughs> Sobra.
Kaso, ayun na. Hayaan mo susunod. Sama natin sila mama mo naman.
Yes, sana nga. <laughs> Naku, Edo, i-vlog mo kaya yan.
Para mas masaya kasama family mo, di ba?
<chuckles>
Kasi, syempre, mas masarap pag kasama mo yung mahal mo sa buhay.
Yes.
Hindi kagaya na doon ka, lagi ka nag-iisip tungkol sa kanila. Ganun din sila sa'yo. Anong ginawa mo nung mga nakaraan? Bukod, bukod sa iniisip ako, gano'n.
Yun po, nag, ano, yung, <laughs>
<laughs> Anong ginawa mo ng mga nakaraan bukod sa iniisip ako? <laughs> Iba rin talagang Papa Eds natin. <chuckles> Mga simplihan lang pero iba rin eh, 'no? Iba rin tumiradang ano. <chuckles>
nag-ano po ako, nag, yung pag-uwi po, nag-ayos po ako ng mga, ano, gamit.
Ha?
Yung mga gamit ko po.
Naglinis, nagligpit.
Gamit. Uh, binigyan mo mga, binigyan mo ng mga pasalubong.
Yung wallet lang.
Ha?
Yun lang po nabili ko ay konti lang. Sa mga kitchen.
Ako, hindi mo ako binigyan. Hindi mo ako binigyan. <laughs>
<laughs> Oh, 'di ba narinig natin, yung wallet lang po, konti lang po yung nabili ko sa mga angels lang. Wala siyang nabanggit na damit. <laughs>
Wala akong remembrance.
<clears throat> Hindi naman po ako masyado nakabili po doon ng pasalubong kasi nanghinayang po ako, ang mahal po.
Wala akong remember. Hmm.
Hinanap nga kita noon eh, nung panghuling araw. Kala ko mabili tayo ng
Ang bait naman ni Beyonce 'no, samantalang meron talaga siyang allowance na pang Palawan na napakalaking halaga, pero andun yung panghinayang niya kaya siguro sinave na lang niya or binigyan niyang mama niya, 'di ba? Good job, Beyonce.
salubong. Kaso wala, kabigla eh.
Hmm.
<clears throat>
Bibili na lang ako ng solo.
Sorry po sa ano, kasi hindi ako nakaano.
Ay, nakainis naman ah.
<laughs> <laughs> Bumawi ka.
Bumawi ka. Bumawi ka sa akin.
<laughs>
<laughs> Ang hinayang ko sa gastusin. Dami mo namang ano, dami mo namang sponsors nung ano, nung para sa ano, sa pagpalawan.
Hmm.
Binigay ko po kila mama yung ano, yun na lang po yung dinala ko.
Diba? Oh.
Yes, bait.
Konti lang.
Tsaka ano, nakakatuwa nga kasi kahit hindi niya pinagpaguran yung pera, hindi nila pinagpaguran yung pera na may nagbigay ng sponsor, hindi sila mapagsamantala, 'di ba, nakakatuwa. Kasi bata pa siya, habang bata pa lang siya marunong na siyang mag-ano, mag-isip ng, um, kung ano yung importante at saka hindi.
Lang.
Ganun. Tapos ano, tsaka ano po yung mga ano po baga doon, mga bilihin, mga mahal.
Ah, yung mahal.
Hmm. <laughs>
Mga thousand pa hindi po ko nabili.
Hmm.
Mga pang-foreign.
Lilibre naman kita eh.
<laughs> Sayang.
Lilibre naman sana kita.
<laughs>
Um,
Oo nga. Hindi naman,
hindi po nakakaya.
hindi naman mahal yun. Hindi mahal.
<clears throat> Hindi po kaya.
Yung para sa'yo, okay lang yun.
Galing. <laughs> Balik kayo dun, balik.
Hmm. Bakit?
<laughs> <laughs>
Kahit mahal, alam mo yun. Kahit mahal, para sa'yo.
<laughs> Ay.
Kasi ikaw lang naman ang mahal eh.
Ewan ko sa'yo, Edo. <laughs> Ayos na ako. <laughs> Ay, <clears throat> hingang malalim muna tayo.
Hi!
Hi, hello.
Hello po!
<laughs> At
Hello, Eds.
Hello po!
Ay,
dito na ang tatlong
Ay!
Eds, good morning.
itlog.
Good morning.
Good morning!
Good morning, Eds.
Nakaistorbo na naman yata. Tayo ah.
Yancy, good morning.
Kuya, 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 kuya.
Good morning.
Ah,
Ay, walang gatas si Chip.
dito po kayo.
Ikaw naman nangunguna dati.
<laughs>
Edo, kaya po kami nandito tatlo kasi po, ano pong order niyo po?
Ha? Ang order ko ngayon ay katahimikan.
<laughs>
Ah,
Si Biancy lang yata, sapat na.
Patay tayo dyan.
ikaw po Ate Biancy.
Ano order mo?
Wala po.
Parang ayaw, parang ayaw nila sa, ayaw nila sa atin.
Hmm?
Ayaw nila sa atin.
Kasi magulo kayo dito.
Ikaw lang naman, nauna, nauna ka dito.
Saan ba kayo galing?
Nagsunod-sunod kasi kayo.
Hindi.
Eh, natural. Sabi, sabi mo kasi, kasama kami.
Tatanong lang na order eh.
Kala namin kung saan ka lang pupunta.
Sabi mo.
Ganda ni Ate Biancy sobra, blooming.
Oo nga, oh.
Blooming.
Blooming.
Tsaka ano, ang ganda ng suot niya.
<laughs>
Ay, Beyonce, sa'yo ba talaga galing yung...
Yes, tama ka diyan, Kuya Bobby.
Ay, Beyonce, sa'yo ba talaga galing yung t-shirt?
Ay.
Kuya Bob,
<laughs> Ang galing talaga ni Kuya Bobby. Ito na yung pinakahihintay ng lahat, di ba? Kasi halos lahat na natanong, talaga si Biancy na lang hindi. Ito na. <laughs> Ay, sayang, hindi natin ito naisama yung sa pag-edit natin. Tinanong ni Kuya Bobby na, Biancy, sa'yo ba talaga galing yung damit na, na kay Joy? <laughs>
ano ba?
Hindi, tinatanong ko lang yun. Kasi gusto ko malaman kasi.
Alam na ko, nananahimik kami dito eh.
Ha?
Nag-react ka na eh.
Kasama niyo pa kami sa issue eh.
Ala!
Ay, naku.
Pero,
Kaya, Kuya Bob, huwag niyo na nga kami inamay dyan.
Ah!
hindi ko ito kasi
<laughs> Confirm! Grabe, confirm talaga na hindi kay Biancy. Kasi yung kay Biancy galing yun, di ba? Napakadaling sabihin lang ni Biancy na opo, kahit si Edo opo, di ba? <laughs> Kasi itong mga to, si Edo tsaka si Biancy, may alam to eh. Meron ako nakita sa, sa Facebook na, Facebook ni Joy. Tapos, may mga comments sila, si, ano, si Edo, tapos si, um, si Biancy, nag-uusap sila doon about doon sa damit. <laughs> Ay, hindi nga talaga galing kay Biancy.
marami kasi nagtatanong kung talagang si Biancy nagbigay.
Kung sino man nagbigay na yun, Bahala na.
<laughs>
<laughs>
Kasi ano eh, no, unang-una sabi ni Beyonce, ang, ang binili lang niya is mga wallet kasi nanghihinayang siya. Sa mga angels lang daw yung binigyan niya. Kasi nanghinayang siya sa pera. Tapos napaka-imposible naman talaga na bibili siya ng damit na isa lang yung bibigyan niya sa mga angels na si Ate Joy niya lang, 'di ba? Kaya mm, ito, tinanong na mismo ni Kuya Bobby, sa'yo ba talaga galing yung damit? Hindi nila masagot ng maayos kahit si Edo. May alam si Edo. <laughs>
Excited ako eh.
Oh, baka in-order niya lang yun.
Ah.
Baka in-order niya lang galing Palawan.
Kasi ang ganda ng suot ng t-shirt ng galing Palawan. Yung suot,
Mali,
Oo.
yung suot ni Joy ganda eh.
mali na po kuya, kuya. Ha? Tayo magtanong.
Mama, mara ako ng
Sige, punta na muna kayo. Mag-order na muna kayo ng ulam natin para mamaya.
Halika na!
Para may pagkain tayo mamaya. Okay?
Hmm.
So, oras na tayo. At, uh, pasensya na ha.
Mhm.
Pasensya na kay Kuya Bobby.
Hmm.
At, uh, ano, ayoko kasi maano, madami ka sa mga ganyang klaseng ano, mga gulo. At uh, pinaprotektahan ko yung ano mo.
Yes.
Yung,
Bait naman ni Edo. <laughs> Oo nga naman, iniiwas nga niya si Beyonce na mabash eh, di ba? Yung sa mga sponsor, lalo sa mga sponsor. Tapos ngayon, madadawit si ano, <laughs> si Beyonce dahil sa damit. <laughs> Good job, Edo.
ikaw, protektahan kita.
Yes.
At syempre, baka di mo kayanin eh. Buti ako, okay lang kung ako lang.
Sanay na po ako. Basta andyan lang po kayo.
Hindi lang ako.
<laughs> Huwag ka lang lalayo.
Huwag ka lang lalayo. Diyan ka lang.
Diyan ka lang.
Parang,
<laughs>
hindi naman ako aalis eh. Dito lang ako. Dito lang.
<laughs> <laughs>
Dadamayan ka. <laughs> Ha? Diba siya mo na wala?
May basher man na wala.
Kahit anong mangyari. Okay? Okay?
Wow, sweet naman ni Ed.
Mahal kita.
Wifey. <laughs> <laughs> Ang sweet. <laughs>
Pambihira.
Kahit ka na lang.
Ano yun, Papa Eds? Minemorize mo ba yun? <laughs>
Kahit ka na lang. Talk ha?
Ah.
Hindi man po yung suntok.
<laughs>
Nahiya po ako.
<laughs> Nahiya po ako.
Sa taong gagawin lahat, mapabuti lang ang kalagayan ng taong nangangailangan at hindi niya pababayaan.
Wow. Wow. Congratulations, Edo. Wow.
Maghanap ng matutulungan kahit gamit lamang ay bisikleta, katulad ni Rina na inalagaan dahil mahirap ang naging kalagayan.
Wow, ano yan? Ang laking box. <chuckles>
Okay, so ayan po mga kalingap.
Di niya iniwan kahit paanong
Uh, dito tayo ngayon sa lugar na ito dahil sa Kalingap. Yan, dahil sa Kali- Kalingap Edu Global Supporters. Palakpakan natin ang Kalingap Edu Global.
Yes, Kalingap Edu supporters.
Dahil alam nyo, sa totoo lang, na-surprise si Edu ngayon. Ayan si Eds.
Hello.
Minsan, tayo ka dito.
Yes.
Akala niya ay para kay Biancy, ano? Yung pala ay hindi.
Ah, yung ano, yung regalo sa harap, akala niya para kay Beyonce. Hindi niya alam sa kanya pala.
Siya pala yung masusurprise ngayon.
<chuckles> Yes.
Ang alam ko.
So, pati natin si Eds. Congratulations, Edu.
Salamat po. Ah, share ba yun? Ah. Na-late.
three hundred thousand subscribers.
Wow.
Grabe, kala ko galing tayo sa top three.
Ayan. So, Eds, basahin mo to. Letter nila.
Ang bilis, parang kailan lang two hundred K lang, no?
Mga tao nagmamahal sa'yo.
Kalingap Edu, from the screen, your message resounds, spreading love and joy where hope abounds. Your love extends, touching hearts, making amends. With every video, every share, you showed us all how much you care. In a world that can be cold and gray, you bring warmth. Your passion, your compassion knows no end. May your light never dim, may your hearts never tire. Thank you, Kalingap Edu, for being a sincere charity blogger. In times when you feel discouraged by challenges, we pray that God gives you strength and guidance. Lastly, let us remind you to savor life and take breaks once in a while. Love and full support from Kalingap Edu Global Supporters.
Yes.
Yes.
Thank you po.
Kalingap Edu pala.
Grabe.
So, may box po dito.
Thank you po.
So, may box po dito. Ano? Buksan natin.
Grabe.
Paano daw ito buksan? Ito sa baba.
Ano kaya to?
Ayan, so, bro, dito ka.
Ah, paano ba ganito?
Dito ka.
Parang printer to ah.
Yung GoPro, diyan ka sa kabila.
<laughs>
So, ayan po. Andito yung surprise nila.
Ang bihira.
Eds, dito yung ano, box. Buksan mo. Hilahin mo yan.
Ang bihira, kinakabahan na ako.
Wa, ah, bilang tayo, bilang.
Kinakabahan.
One, two, three, open!
Ano to? Ano yan? Ano yan?
Wow!
Ay, grabe. Ay, hilingan. Ay, sorry. Ala, ano yan?
Ano ito?
Pambihira.
Ayan na!
Yes. <laughs>
Uy!
Ano yan?
Na, grabe.
Ano yan?
Ano yan? May laman, oh.
Ayan, may laman, guys.
Grabe.
Ang laki-laking box tapos yung laman,
Malaki yung box pero maliit yung laman.
Bakit ang gaan?
maliit na box pero ano yung laman, grabe.
Ang gaan, no? Wala akong maano para. Ah, ito na yata yung regalo.
Ang ganda.
Sige, buksan mo, bro.
Ito po.
Yan na.
Ang gaan, sobrang gaan, parang walang laman. Ay, grabe.
Wow!
Grabe.
<laughs> Grabe.
Grabe, salamat po. Mga ano, oh, parang, ang dami, ano to?
Ilan ang laman yan? Ilan?
Magkano to? Mga lumpia.
So, ito po, itong pera na to ay total niyan ay forty-three thousand.
Thank you po.
Wow.
Grabe.
Grabe.
<laughs>
Thank you po.
Thank you, Lord. Ayan, nag-ano siya. Tumingin siya sa taas.
O sige, pagkatapos nito, oh.
Thank you, Lord.
Sabi si Kuya Bob, baka pabilyar.
<chuckles> Thank you.
Grabe, thank you. Thank you po. Pero nakakagulat. Nakakagulat. Akala ko, akala ko ako ang may ano eh.
Nakagulat.
Akala ko ito may surprise eh.
<laughs>
Oo, ah, hindi ko inaasahan talaga. Parang wala namang tapos na yung three hundred, matagal na eh.
Akala daw niya sila Viancy yung may surprise.
Kaya, hindi ko alam.
Meron naman talaga.
Oo. Nashock lang ako. Nakakashock. Salamat po.
Oo nga eh.
Salamat kay Kuya Jello sa nag-asikaso.
Wow, I love Edsy.
Thank you. Saka sa lahat ng ano ng member ng Kalingap Edu Global Supporters.
Yes.
Siyempre kay Kalingap Rab din. Pag ano, thank you so much sa lahat ng nag ano, nag-asikaso nito. Grabe. Nakakahiya na po.
<chuckles> Bait ni Edu.
Ayan. So, meron pa po dito mga blessings, no?
Wow.
Parang meron nata sila Ato dito eh. Hindi ko ba?
<laughs>
Parang meron sila Ato. Ha? Oo, oh, yung kay Ato. Sa akin yung ano. Ayan. Sino to si Romel?
Tinutulungan ko yan.
Tulungan mo. Oh, para kay Romel daw. two thousand.
Ah.
Ay, salamat po.
Wow.
Para kay... Sino to?
Dagol, tinutulungan ko din.
Tutulungan mo rin. Oh, sa'yo yan.
Galing.
Pati ito, sa tinutulungan mo, Melvin.
Oo.
Ayan.
Thank you po.
At kay Kuya Gilo!
Wow.
five thousand.
Salamat po.
Ah!
Halos lahat talaga sa mga tinutulungan ni Edu kasi nga Edu fanatics ba o Edu supporters? Edu supporters, hindi Edsy.
Wala! Ah, wala!
<laughs>
Baka coordinator.
Salamat po.
So ayan, nakakain na po tayo.
Grabe.
Guys, kain na tayo.
Yes.
Kain tayo.
Uh, pagpahinga na natin ang pagkain. Lord, thank you Lord sa... Pray muna tayo guys.
Diyan mo na muna.
Lord, thank you Lord sa mga pagkain, sa mga blessings araw-araw, Panginoon.
Bigyan mo na sa
Sa walang sawang uh, pag-bless niyo po sa bawat isa sa amin. Thank you Lord sa buhay ni Edu, Panginoon, sa kanya, sa pagpapala po sa kanyang buhay at sa mga sumusuporta sa kanya, sumusuporta sa Team Kalingap at sa E D C.
Yes.
Maraming salamat po Lord. Uh, lahat po ng ito ay tinataas. Uh, ikaw po ang itinataas namin sa aming buhay at lahat po ito ay ikaw ang aming pinaparangalan. Po ang aming dalangin. In Jesus' name pray. Amen.
Amen.
Sige, mapasip na ako.
Yes, kainan na.
Nakapasip ka ba?
<chuckles> Ayan, tapos na kumain.
Hindi mo pa binabati si Eds. Birthday ngayon, Eds. Love.
Ay, birthday ba ngayon ni Eds?
Puro gulay na nga lang, oh. Kanina, kanina pa ako gulay ng gulay.
<laughs> Birthday ba ni Eds?
Happy birthday, Edu.
Hindi naman. <laughs>
Anong birthday wish mo? Anong birthday wish mo?
Ay, bago.
Magkaroon na si Edu ng
Ahim!
mm, friend.
Friend.
Meron naman na yan. Nagalihim lang si Edu kasi.
Eh.
Masyadong ano eh, malihim.
<laughs> Meron naman na yan. Meron pagkakaunawaan. M U. <laughs>
Ayan, ah, mga kalingap, ah, Tay, Nay, di ba po doon nagtatapos yung surprise? <laughs> Dahil meron pa po tayong surprise kina Tatay.
Yes.
Grabe.
Wow. <laughs>
At, tawag dyan, kaya din natin siya sinama, Tay at Nanay, kasi may surprise po kami sa inyo. Ito po ay mula sa supporters ng Edsy at ni Biancy.
Yes.
Ano? Siya, hindi rin niya siguro alam yun.
Wow.
Kaya, ready na po ba kayo? Ready na? <laughs>
Yes. Ayan, mga kamamshi, hanggang dyan lang muna yung ating i-share. Mamayang hapon na yung ano, mamayang hapon na yung <laughs> pa-surprise. Ayan lang mga kalingap, ayan lang mga kamamshi. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Ayan, abangers tayo. Abangan nyo yung ano, pa-surprise. Kahit napanood nyo na, panoorin uli natin <laughs> para sama-sama tayong tumawa at kiligin. <laughs>